Hansap salot Hansap salot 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 Ay Bagrat guys Bagrat ang among babing Say Ay Di pagunit guys Ano, di pagunit Kaarte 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 ka? Ay yung Sige, ubo man. No, hindi ka ano uh -huh. oh, kinsa man na. Alas? Alas. Alas. Asa ang flower ni Nana? Flower. Where's the flower? Or? Ay, nani na lahat na ko na dyan ko. 1,000 ka pin Flower? O, oh, flower. Yan. Uh -huh. Nana? Eyeglass. glass Nana. Uh -huh. oh baby. Asa baby? Asa among baby? baby. Say Hi. Say hi sa mga fans ni Madali. Imong fans ka pilar ka buok, dali na yun. Mm. Mm. Anong cute man ka? Ah, dada. Oh, dada. Ah, driving dada. Driving dada. Driving. Ah. Mm. Kisa may nag-ride sa car, Gabi eh. Kisa nag-ride, oy. Tell them, me. Me. Oh, Nana. Nana. Nana, O flower. Is that a flower? Uy! Uy! Oh! No, isi mo lang, isi Ina, congratulations, Kuya Carlo and Ate Kat. Kihano on your wedding day today. Oh, sige. Watch out daw may video, guys. Babush.